Hi guys, uh, magandang araw, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back sa aking uh, munting channel. So sa video ito ay uh, isi-share ko po sa inyo kung ano ang dapat ninyong gawin just in case na mawalan kayo ng uh, security guard license, no? Kasi meron pa nag-comment sa ating video na nawalan daw siya ng security guard license, ano daw po ang dapat gawin niya at ano daw po ang requirements, no? So kung isa ka po sa nawalan or ay interesado ka po sa video ito ay uh, tapusin niyo mo lang po ang uh, video ito para kahit papaano ay malaman niyo po kung anong proseso at ang uh, kailangan na kunin para maka-reapply or makapa-recaptured ng uh, panibagong uh, security guard license sa Camp Crame. Okay? So siyempre ipagpatuloy natin yan pagkatapos nitong aking intro. So yan mga five nine, sa video ito ay i-share ko po sa inyo ang mga requirements na dapat natin kunin para makakuha tayo ng panibagong security guard license kung sakaling uh, mawalan kayo or uh, masira ang inyong security guard license. Okay? So number one po na requirements na kailangan po natin kunin para maging qualified tayo na makakuha ng panibagong uh, security guard license is kailangan po natin kumuha ng police report. Okay? So halimbawa po, uh, nawalan kayo ng I D or nadukutan kayo, nasama po yung inyong uh, security guard license, no? So kumuha po kayo ng police report doon sa police station kung saan nakasakop doon sa area kung saan kayo nawalan. Okay? So isa po yan sa requirements na hinahanap po sa Camp Crame para issuean tayo ng panibago. Okay? So yung pangalawang requirements po, number two na requirements is kailangan po natin kumuha ng affidavit of loss. Okay? So ang affidavit of loss mga five nine ay nakukuha po yan siyempre sa mga law office, no? So may bayad po yan. I think siguro mga three hundred or two fifty pesos yung bayad dyan, no? So meron pong bayad dyan, okay? So yan po ang pangalawang requirements, no? So kapag pumunta po kayo sa Camp Crame for uh, recapturing or uh, kukuha ng panibagong I D, ay kailangan po ninyong magsuot ng uniform, okay? Kailangan po complete uniform dahil uh, magpapa-recapture nga po kayo. Pagpunta nyo po doon sa Camp Crame sa Gate one ay uh, magdala po kayo ng isang valid I D kasi kailangan po yun ng pagpasok nyo sa gate, no? Kapalit po ng visitor's pass na ibibigay sa inyo. Okay? So take note po, ang uh, pagkuha uh, ng panibagong license or uh, recapturing ay mayroon pong bayad dyan. So three hundred pesos po ang babayaran ninyo doon para sa panibagong security guard license kapag mawala ang inyong mga lisensya or masira. Okay? So three hundred pesos po ang babayaran po ninyo doon. Okay? So kaya dapat po ingatan po natin yung ating mga lisensya. So isa pa po, kailangan po yung S B R natin, yung uh, galing sa Camp Crame na S B R ay itatabi po natin yon. Dahil uh, for the meantime, kapag mawala po halimbawa yung license natin, pwede po natin yung magamit. Pwede po natin yan maipakita bilang replacement doon sa I D card natin. Pansamantala lamang po. Pero siyempre, kailangan pa rin natin kumuha ng uh, panibagong security guard license, yung card mismo. Okay?
So take note po ha, kailangan pong magsuot ng uniform. Dapat na complete uniform po pag uh, magpa-recaptured. No? Advice ko rin po ngayon sa mga magre-renew, no? Isama ko na rin po dito, no? Sa mga magre-renew or kukuha ng inyong mga security guard license sa ngayon po, no? Ay kailangan po ninyo mag-renew or mag-training ng maaga dahil po napakahigpit mo ngayon sa neuro, no? So medyo matagal po ngayon ang proseso ng neuro, umaabot po ng three months, no? Kaya kailangan mas maaga po kayo mag-renew para kahit papaano ay hindi po kayo abutan ng expiration ng inyong security guard license. Okay? So yun mga five nine, sana kahit papano ay nasagot ko po ang inyong mga katanungan at uh, nabigyan ko po kayo ng kunting uh, impormasyon at uh, siyempre idea kung uh, ano ang inyong dapat gawin, no? Just in case na mawalan po kayo ng security guard license. Okay? So yun mga kasama, maraming maraming salamat po sa pagsuporta sa aking mga video. Sana po ay uh, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking munting channel. And of course, pakihit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga video na susunod pa nating i-upload. So yun po mga five nine, maraming maraming salamat po. God bless us all.